Dumalo sina Gobernador Daniel R. Fernando at Vice Gobernador Alexis C. Castro sa ginanap na Salamat Bulacan, the LGBT Bulacan Summit, kung saan sila ay pinasalamatan sa walang sawang suporta na kanilang ibinibigay sa Bulacan LGBT City and Municipal Federation.
Nararamdaman ng bawat isang LGBT dito sa bayan ng Bulacan na yung kahalagahan namin sa lipunan. Na nagpapasalamat ako kay Gov. Daniel, kay Vice Governor Alex Castro kasi sila yung mga taong talagang niyakap kaming mga LGBT. Actually, talagang damang-dama namin yung pagmamahal nila sa buong LGBT Bulacan.
Nabibigyan ng pansin at nabibigyan kami ng gabay ng mga taong namumuno sa amin.
Saka nararamdaman din namin mahalaga kami kay Gob.
Mahal kami ni Gob.
Mahal kami ni Gob.
Hindi kami pinababayaan ang mga LGBT.
Ito ay dinaluhan nina Arnel A. Ignacio, Head of Overseas Workers Welfare Administration or OWWA, Maria Barbie Arcache at Dindi Tan, OWWA Region 4B, Regional Director bilang mga panauhing pandangal.
We are a very strong set of human beings. Our uniqueness is our strength. Stop trying to get the approval of people who claims they're normal. It is fine not to be normal. It is fun to be not normal. I take pride in that. Basta ako lang, sinabi ko ako ay kakaiba. At ginalingan ko lang.
Layunin ng nasabing programa na pag-usapan ang lagay, ikabubuti at pagkampanya sa respetong na dapat matamo ng bawat miyembro ng komunidad ng LGBT.
Isa sa mga pagmamalaki natin sa Bulacan, ang LGBT Bulacan, ay kinikilala ng pamahalaan. Kinikilala ng gobernador, kinikilala ng vice governor. Pamilya tayo dito. Yan ang tandaan ninyo. Pamilya tayo. Ang LGBT Bulacan ay buong buo at nagkakaisa. Yan ang talagang trademark natin.
Del Pilar ang Bulacan, makinang na alahas sa may kawayan. Kalumpit dumao.